Gusto mo bang madagdagan ang memory RAM ng iyong mga cellphone? So paalala lamang po, ito po ay depende sa unit o sa uri ng ating mga cellphone. So kung gusto mo madagdagan para bumilis ang iyong mga cellphone, sundan mo ang video na to. Tara! Pumunta tayo sa settings ng ating mga cellphone, yung gear icon ba ito? Pindutin yung gear icon, tapos dito may lalabas sa taas na search. Tapos i-type lang po natin dito memory extension. Ito siya yung pinakauna. Ito. So ayan, memory extension po siya. Pindutin natin yan. Tapos dito makikita niyo po yung sa akin ay nakalagay na po siya sa 8 GB na po yung extension ng aking cellphone. So ang cellphone ko po ay Redmi Note 11. So sa inyo baka meron din ganito, i-try nyo na para madagdagan naman ng RAM ng ating mga cellphone para bumilis. So pag pinindot nyo po at binago nyo po yan, so may lalabas dito na reboot. Pindutin nyo lang dito yung reboot at mamamatay yung cellphone mo. Pagkabukas niyan, mag-restart lang siya, tapos automatic na siya naglilipat ng memory extension. So yun lang, sana nakatulong ang video na to. Thank you for watching.